Dami pa?
Mga limang balik pa siguro kami.
Yan, malapit na matapos. Ilan kinuha mo? Isa lang?
Isa lang. Dapat pala dalawa.
Dalawa. Dito. Sigma pa nga doon.
Di ba?
Oh, sigma pa. Yun, hindi, hindi, isig mo muna dito. Yan, tapos tandaan mo yung dulo doon. Yan, tapos
Ah, balik na pala oh.
hindi, yung isig mo dito, magadugtong tayo eh. Isig mo pa dito. Yan, yan. Yan. Tapos isa, isa lang doon sa kabila.
Yan.
Tapos, tapos dito rin. Isang yero. Tapos isang yero pa dito. Tatlong kwarto yung gawin natin eh.
Yung, yung laba. Yan, gawa natin ito sa trabaho natin. Tatlong kwarto.
Tapos na, na, alam mo na yung ano, yung gagawin natin dito sa yung pinaka-inuman nila.
Hindi mo dapat lang ako pag ano, kung mayari na ko.
Oo. Ito pwede, isanin mo lang muna.
Saan lagi gawa yan?
Ha?
Sabi?
Siguro ay pantay lang natin dito yung simula.
Oh, dito na lang, mas maganda.
Ha?
Maganda, ito na lang.
Oo.
Antay.
Pantay doon.
At na dai.
Ganun. Tapos pan.
Hoy, what
Pantay lang rin dito.
Oh.
Kahit magkaunti lang yung daanan, daanan natin doon. Yan, nagpakuha na rin tayo ng kawayan. Gagamitin natin sa kulungan. Marami na kayo nakuha? Yung mabigat, dalawa-dalawa. <laughs> Papagawa na tayo dito ng kulungan ng itik. Dahil meron tayong in-order na three hundred piraso na season ng itik. Dito natin ilalagay. At sinisimulan na ang kulungan ng ating mga itik.
Ano ka?
Lag. Lag.
Ito na yung pinakakuan, yung itong nylon.
Oo. Eh, mag-abante kami dyan pag baka magalampas ng tatlong hero.
Oh, saka na, saka na bantay no.
Oo. Baka tatlo kami.
Ilang kwarto na yan? Dalawa pa lang?
No, pag ano na.
Ha?
Pag ano.
Dalawa pa lang yan? Ay, tatlo na no?
Tatlo na.
Ah, ayos.
Palitan lang namin ng posting sa ako ay mababa.
Ah, yun sa mababa. Ayos pala.
Sa, ang sabi mo,
Maka, makapagawa pa ako dito ng kulungan ng baboy. Na dalawa pa.
ang sabi mo kami ganun, dalawang hero lang dito.
Ha, dalawa lang.
Pag ano na tatlo.
Saan? Ha, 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 ha.
Nilagyan pa namin ng poste sa gitna.
Ha, ha, ha.
Yung kapitan ng kawayan.
Nang, kasi tatlong magiging tatlong kwarto to eh.
Oh, dyan ang isa.
Dito, isa dito.
Oh.
Tapos meron pa dyan.
Oh, dito.
Kasi ang in-order ko, three hundred.
Ano maganda eh, <laughs> marami.
Ang isang kwarto, one hundred. one hundred, one hundred.
Ay, ibig sabihin pala ang hero, pag ano na lang.
Oo, pag ganun nga.
Ganon.
Oo.
Ay, maglagay nga sa gitna kami ng poste.
Hmm. Lagyan nyo na rin ng poste. Pero saka na natin kabitan yon kapag natambakan na to.
Oo.
Para yung yero hatiin na lang. Yung isang yero. Biyakin, biyakin dito.
Sa gitna.
Biyakin sa gitna. Para hindi siya masyado, masyadong mataas.
Pati pag, pati pag naglagay tayo ng buhangin, mahirapan tayo patawid ng patawid.
Oo. Saka maipit siya ng buhangin.
Oo. Sa, sa labas lang muna ang lagay eh.
Oo. Ayos naman pala, kasya naman pala. Pwede pa magkuha ng kulungan ng baboy dito. Ito na mga kamangyan ang pinapagawa natin na kulungan ng mga itik para sa sisiw. Ito lang muna. Dahil kulang pa ang budget natin. Hanggang dyan lang muna yung bubong. Saka itong, ito lang, dito lang muna ang ating ipapagawa. Dahil two months pa naman natin naalagaan yung sisiw bago natin ihiwalay sila. Gagawin natin to tatlong kulungan ng mga sisiw. Kapag two months na, saka natin papagawa yon at papalagyan natin dito ng pinakarampahan nila para inuman. Nagpahakot na tayo ng buhangin. Yung buhangin na hindi na idiretso dito para doon ipatambak natin ay pinahakot na natin. Tapos lalagyan natin ng rice hull. Maglalagay din tayo ng pintuan dito. Dito ang pintuan. Tapos dito lambat na yan paikot.
Dami pa.
Mga nang balik pasuro kami.
Yan, malapit na matapos ang panambak. Lapit na nilang maubos na dalhin dito.
Dito tanggalin ng kwan. Ah.
Uh, sukat nito. Sukat mo ito, tapos dito. Ay, sige, pwede.
Dito magawa.
Sige. Yung saksakan. Pintuan.
Dito sir. Hanggang dito.
Yan. Oo. Lagyan mo pinto yan.
Yung galing dito, lambat.
May frame siya ng pinto.
Ah.
Tapos lagay ito, ilagay mo sa ilalim, tapos may lambat din yon.
Ah.
Lambat din sa kan.
Ay, silagyan pala ng kwan, patpat.
Ha.
Tanggalin ko muna dito sa lambat, yung lambat.
Yung parang bukasan. Ganun. Yan mga kamangyan, ito na ang ating pinagawang kulungan ng mga itik. Mayroon na ring lambat. Yan. Yero dito sa ilalim. Tapos lambat. Ang purpose ng yero para hindi mabulabog ang mga itik kapag may dadaan na tao o aso. At protection din sa hangin. Kapag malakas ang hangin, hindi makakapasok dito sa kanilang kulungan. Tapos itong lambat naman para hindi mapasok ng uwak. Dahil delikado ang mga sisiw. Kapag walang lambat, baka mapasok ng uwak at mabawasan ang ating mga sisiw. Pwede rin pasukin ng ahas. Kaya kailangan na may lambat talaga. Ang ginawa natin na bubong ay ito lang munang trapal. Dahil mas mura ito at tatagal din naman ito. Kung yero ang ating gagamitin ay malaki ang ating magagastos. Mabuti na lang libre ang ating kawayan. Marami tayong tanim na kawayan. Kaya labor na lang ang ating binayaran para magawa itong kulungan. Ito ang pinakapintuan. Yan. Tapos pinatambakan na rin natin. Dahil kapag umulan, papasok ang tubig dito at puputik. Kaya mas maganda na natambakan natin para mataas siya. Ito naman ay lalagyan din natin ng rice hull, yung galing sa gilingan ng palay. Tatambakan din natin ito ng rice hull. Maganda kasi kung may rice hull. Medyo mainit sa katawan ng ating mga itik, lalo pa at mga sisiw pa lang sila. Hindi pwedeng mabasa ang kanilang katawan. Nakasit up na rin ang ilaw.
Yan, tatlo. May adjustan naman to, ibababa lang natin kapag meron ng rice hull para malaman na natin ang kung gaano kataas ang ilaw na ating ilalagay. Itong kulungan natin ng sisiw ay hinati natin sa tatlo para tigwa one hundred bawat isang kulungan. Nasa three hundred na piraso yung ating in-order na sisiw ng itik. Pero sa, sa tingin ko ay lalampas pa ng three hundred dahil may libre na na lalaking sisiw na itik. Yung three hundred ay mga babaeng sisiw na itik at mayroon namang libre na lalaki. Yung ating trapal ay kinapos, kaya yero na lang dito. Yung ating mga sisiw naman ay papalakihin natin dito ng two months, kaya hindi pa natin nabubuo yan. Kulang pa tayo sa budget. Pero bago naman lumaki yung ating mga sisiw ng two months ay mabubuo na natin ito. Ang plano natin ay papalagyan natin ng rampahan dito para sa inuman nila. Magiging inuman nila yan dyan sa labas. Papagawa sana tayo ng papag. Tapos merong inuman doon na P V C. Yun ang pinakaplano. Tapos ito hati yan. Bali tatlong kwarto. Ganyan ang plano sana natin. Pero naisip natin na magkakabats naman yung sisiw. Pare-pares naman ng kanilang edad. Kaya hindi na tayo maglalagay ng pinakaharang dito, pinaka-divider nila. At gagawin na tigwa one hundred bawat isang kwarto. Ang gagawin natin ay ipapagsama na lang natin dahil magkakaparehas lang naman sila ng edad. Doon tayo sa labas mga kamangyan. Yan, hindi na natin to lalagyan ng harang. Bubuuin natin dito ng harang para pag, kapag lumaki na sila, tatanggalin natin ito. Dito na sila lahat. Tapos lalag, siyempre lalagyan rin natin ng rice hull para doon sila mangitlog. Ngayon, itong pinakarampahan nila hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Pag ganun. Para kapag iinom, aakyat sila dito. Dito yung inuman nila. May P V C dito sa likod.
Yan. Kaya hanggang dyan lang ang ating ipapagawa dahil nagpagawa tayo ng ito, pinaka swimming pool nila. Dito na tayo nagpalagay sa loob ng kulungan. Hindi pa tapos, pero mataas. Mataas ang pagkakagawa ng swimming pool. Siguro ang flooring niyan hanggang dito. Para kapag nag-drain tayo, mabilis lang at papunta na doon sa palayan yung tubig na ating i-drain. Ganyan lang ang ating gagawin. Ang pinto natin ay isa na lang. Yun na lang ang ating gagawing pinto. Tapos dito harang na yan lahat. May yero at lambat sa taas. Siyempre kailangan talaga itong lambat dahil baka pasukin rin ng uwak. Kahit malaki na ay papasukin pa rin yan ng uwak dahil sa kanilang itlog at sa pagkain. Lalo na kung walang bantay, papasok talaga ang uwak. Marami pa namang uwak dito sa aming lugar. Mga four days o five days, dadating na rin ang ating in-order na sisiw ng itik. Kaya kailangan na ma-prepare na natin ito. Kahit ito lang muna. Tapos habang lumalaki yung mga itik, saka natin ipapagawa ito. O paano mga kamangyan? Hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming salamat sa panonood mga kamangyan. Happy farming! Bye bye!